Hello everyone! O ayan, welcome back for my today's video. Ito nga palang mga Junakis ko. O ayan, saan kami pupunta? Siyempre, back to school na naman tayo. Kaya bibili ko ng uniform ng kulasa ko. Kasi kinder na siya pagpasok ko. Ayan nga pala, at naglalakad na kami papunta sa bibilhan namin. Andito nga pala kami ngayon. Siyempre sa Baliwag, dito kami bibili ng uniform ng kulasa ko. O ayan, papunta kami ngayon sa Pasilyo. Ayan nga pala kasi dito sa Pasilyo, dito ka makakahanap ng mga uniform na kailangan mo kahit anong school, meron silang tinda dito. So kaya kapag kailangan namin ng uniform, dito lang kami pumupunta para bumili. Eh ringat nakapili na pala ako ng palda para sa kulasa ko. O ayan, tinignan yung size kung uh, kasya ba. Eto nga at isusukat ko na yung ibinigay sa akin. O ayan. Ang hinahanap ko palang palda, yung malalaki pleats, pero wala na pala yun, old model na. Kaya ito pala ang bagong alabas ng mga palda ngayon, yung puro pleats. So ayan, sinukat ko na nga sa kanya. O ayan, kasya naman. O yon, bagay, nakakatuwa naman. Ang bilis ng panahon ngayon, kinder na siya. O ayan, at herring nga at nagmumuryot na dahil sa sobrang init. Hindi kinakaya, gusto nang lumabas. Pero kailangan pa namin bumili ng blouse. So ayan, nagtanong ako at eto nga ibinigay sa akin. Size eight, isusukat ko muna siya sa kanya. Ayan, ayaw nga ipasukat kasi nagmumuryot na at gusto nang lumabas. Tuwa nga kami dyan at napakaingay namin. Napak kami lang ang pinagtitinginan ng tao. Ayun, ganun na nangyari sa amin dyan. So ayan, maliit. Hindi kasya, kaya papalitan namin. Ayun, nagbigay size ten. O ayun, kasya na. Ayun, nagmumuryot na talaga siya. Ayaw na niya. Gusto niyan lumabas at sobrang init daw. Ayun na nga. At tinanong ko ang presyo kung magkano. Naku po, Diyos mio. Napakamahal na pala ng presyo ng uniform ngayon. Da, akala ko isang daan lang. Diyos mio, Marimar. Napaka uniform pa lang. <laughs> Out of budget na. Ayun na nga. At napili ko na tatlong blouse at dalawang palda. Ito. Ito na ang nabili ko. So, ayan. Okay na. At eto nga, nag-iinarte na ang kulasa ko. Labas na labas at sobrang init. Dumami na kasi ang tao dito. At ere na, nakalabas na kami. Ayun. Pupunta muna kami ng Pandayan para bumili naman ng kanyang mga gamit. Ere, sa mga notebooks. Kailangan niya ng five notebooks. Siyempre, papel, lapis, ball, uh, bond paper. Siyempre, yung mga kailangan lang at mga minors lang na bibiling ko dyan. Uh, siyempre, napakamahal din ng notebook ngayon. O, ano pa? Napakamahal ng pagpapaaral ngayon.
O paano pa kaya yung mga taong maraming anak na bibilhan ng gamit, napakamahal. So ayun, nakabili na nga kami, ayun hawak ng anak ko at magbabayad na. Eto, tumingin nga pala kami ng papel dito, ang mahal-mahal, kaya hindi na lang, skip ko muna yan. At eto na nga pala ang mga nabili namin. O, o yan, ang mga kailangan ng Junakis kong babaita. O yun, nabili ko na. Yan lang, maraming salamat!